In terms of maintenance, almost the same lang naman ng maintenance ng isang automatic transmission at isang manual transmission. Like for example, sa engine, ano, kung ano yung oil na huling nilagay ninyo, yun yung susundin ninyo na interval ng change oil. At sa transmission oil naman, uh, ideally is every forty thousand kilometers yan or every two years dapat natin siyang nire-replace. Ang pinagkaiba lang sa transmission oil, no, halimbawa kung yan ay automatic yung inyong sasakyan, uh, dalawa yung possible na gagamitin yung oil dyan. It's either C V T or A T F. So depende yan doon sa type ng transmission na nakalagay sa inyong kotse. At kung yan naman ay manual, so gear oil lang or for manual transmission. Then, yun, isa pa sa dapat nating alagaan dyan is yung cooling system. Normally, sa cooling system naman, yung automatic transmission nakakonect sa ating radiator. Kaya kailangan alagaan natin yung cooling system ng ating sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane. At may na-receive akong question, paano daw ba magtatagal yung kanyang automatic <laughs> transmission na kotse? Okay, um, in terms of maintenance, no, syempre number one talaga dyan, proper maintenance. Okay, and pangalawa is yung prediction, no? Dapat napipredict ninyo or malaman ninyo kung ano yung mga possible na issue ng sasakyan or kung kailan dapat nire-replace yung mga parts na posibleng masisira. Okay, so syempre, konting study rin tayo. Pero doon sa maintenance, ano, number one nga dyan is yung engine oil, no? So kung ano yung huling nilagay ninyong oil, yun yung susundin ninyong interval. Like for example, ang nilagay dyan is yung ordinary oil o tinatawag nilang mineral. Eh, ideally yon every five thousand kilometers or three to four months, kailangan nire-replace yan. Kung hindi nyo man ma-accumulate yung kilometers, kailangan nyong palitan pagdating sa buwan. At kung fully synthetic naman yan is around ten thousand kilometers or six to seven months, kailangan nyo na siyang i-replace. Okay, kahit hindi nyo pa na-accumulate yung ten thousand kilometers. And yun, sa transmission oil naman. So, kumbaga, hiwalay yung engine oil sa transmission oil. So, kung automatic transmission yung inyong sasakyan, may dalawang type kasi na ginagamit dyan, ano? Yung A T F, ito yung sa ordinary na mga automatic, at yung mga modern ngayon, yung C V T. So, C V T oil naman yung ginagamit. Ah, just a reminder lang, ano, kung anong brand yung inyong sasakyan, yun yung ilagay ninyong C V T. Okay, o C V T oil. Sa A T F, medyo hindi yan maselan eh. Pero sa C V T, medyo, may mase-, medyo maselan yan. So, kung for example, Mitsubishi yung sasakyan ninyo, pang Mitsubishi lang yung gagamitin ninyong C V T oil, ano? At kung Toyota yan, pang Toyota lang. At kung Honda yan, eh pang Honda lang. Okay? Huwag niyong pagpapalit-palitin. Okay? And yun, uh, ideally, every forty thousand kilometers or two years, kailangan siyang i-replace. Pero may mga brand ngayon na, uh, okay daw hanggang eighty thousand kilometers. So check nyo na lang yung owner's manual kung ano yung recommendation ng inyong brand. At yun, sa cooling system. Normally, sa automatic transmission, Nakakonect yung uh, automatic transmission sa ating radiator. So, kailangan alagaan ninyo yung cooling system ninyo, especially kung automatic yung sasakyan ninyo. And make sure, no, na ang ginagamit nyo lagi ay coolant. Okay? Para at least hindi magkaroon ng corrosion yung uh, oil cooler ng inyong automatic transmission. So yun mga paps, no, yan yung mga reason ano, o yan yung mga way para magtagal talaga ang isang automatic transmission. At yung nga sinasabi ko kanina, no, prediction. Predict ninyo kung ano yung mga possible na masisira at kung ma-early ninyo yung pagre-replace nun or pag-aayos nun, posibleng walang madamay na ibang parts. So yun, kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.